Kuha sa video na ito na inilabas ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang katatapos lang na Routine Troop Rotation and Resupply Mission o RORE sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong Martes, March 4. Ayon sa AFP, bagamat may namataang mga Chinese vessel, walang naganap na engkwentro sa West Philippine Sea.
Normally, sir, we see them lurking on the sidelines, no? But hindi naman po sila nag-interfere and we were able to successfully conduct our mission po.
Ito na ang ika-6 na RORE mission sa ilalim ng Provisional Agreement ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal.
This is actually itong mga milestones natin na ito, nag-highlight po, no, ng ating unwavering commitment ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas to na ma-ensure po natin na patuloy nating maibigay itong logistical and operational support sa ating mga personnel po, no, despite the challenging security environment po dito sa West Philippine Sea.
Sa isang panayam sa NewsWatch Plus, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na bukas siyang palawakin ang saklaw ng kasunduan sa West Philippine Sea.
As you can see, our ship is still there. Our assets are still being provided for. Humanitarian missions, basically, those are the missions, humanitarian, are proceeding without any incident, providing water and food. So I think all the things that we had wanted actually are being done.
If this is working, are you open to expanding this deal to other features of the West Philippine Sea?
Well, that depends on the issue. You can't really close the door, but we have to see.
Samantala, tinawag naman na propaganda at gawa-gawa lang ng National Security Council at ng Armed Forces of the Philippines ang mga kumakalat sa Chinese social media na parte raw ng China ang Palawan. Buwelta ng NSC, walang basehan ang mala-revisionist claim na dapat ibalik sa China ang Palawan.
Could be part of their propaganda, but known naman po na talagang naglalabas sila ng mga ganitong ano po, no, baseless na mga claims.
Walang pahayag ang Chinese Embassy hinggil sa reaksyon ng gobyerno sa mga social media posts. Wala rin sa official government channels ng Beijing ang naturang pag-aangkin sa Palawan. Samantala, sa gitna ng tensyon sa South China Sea at pagkakaiba sa mga military alliance tulad ng sinapit ng Ukraine, nanindigan ng Malacañang na dapat kayang tumindig ng mag-isa ng Pilipinas sa pamamagitan ng modernisasyon ng sandatahang lakas. Una nang sinabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na bagamat nananatili ang Ironclad Alliance ng Pilipinas at US, maaaring dumating ang araw o panahon na magkaroon ng pagbabago sa alyansa. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.